The Halamanang Botika is a special project of the focal area of Right to Health and Right to Mental Health. Kakaiba po sa ibang karapatang pangtao ang right to health sapagkat ito po ay sinasabi na inclusive. Nasa sa atin pong kamay ang pagsasatupad ng anumang ilalaan sa atin ng ating pamahalaan na makakatulong sa ating pagkamit ng ating karapatan sa kalusugan.
Mahalaga talaga ang kalusugan. Pero it's not only that. Kung tutuusin nyo sa kasaysayan ng kilusang pangkababaihan, ang unang-unang mga healers, you might say, were women. And women are so close to nature. Kinukulong na tayo sa bahay o di sa paligid. So sila nagbubungkal, sila nagtatanim. Sila ang nagkaroon ng kaalaman tungkol sa mga tanim na nakakabuti at nakakapagpaayos ng mga sakit. Sila ang unang-unang nagkaroon ng ganyang kaalaman.